Totoo yun eh, yung ano man ang lumabas sa nadamdamin ng mga mangingisda na nangingisda sa West Philippine Sea, totoo lahat yun. Totoo yun na sinasabi nilang napakahirap na ng buhay. Bukod sa taya ang buhay namin sa paglaot patungo sa West Philippine Sea, sa Bajo de Masinloc na umaabot halos ng 2 araw mong binibiyahe, tapos makakahuli ka, kaunti lang, o kaya naman, nagsisimula ka palang manghuli, pagbabawalan ka na. Siyempre, ang kahulugan kagad nun, hindi mo maibabawi ang gastos. Tapos yung usapin ng security, hindi sasapat ang ID. Kailangan namin ng isang seguridad na sabi ko nga, kung naandun kami, dapat naandun din ang gobyerno, andun din ang pamahalaan para matiyak yung seguridad namin sa sino mang dayuhan na manghaharas sa amin, sino mang dayuhan na magpapaalis sa amin, at tuloy mababantayan ng ating pamahalaan yung kalagayan ng ating mga mangingisda, ng ating pangisdaan sa West Philippine Sea. Nandun sila, mapagbabawalan nila ang sino mang sisira. So ang sa amin, tama yon. Ang aming hangarin ay mabuhay ng pang-araw-araw, mapag-aral ang aming mga anak, at ganun pa man, maserbisyuhan namin ang taong bayan sa usapin ng pagsusuplay ng pagkain. Kasi hindi naman namin kinakain lahat ng huli namin. Binebenta namin ito, dinadala namin sa merkado, pagkain ng taong bayan. So ito dapat ang hawakan ng pamahalaan na mahalagang bagay na tungkulin namin. Kung kaya ito rin ang salalayan ng suporta at tulong nila para patuloy kaming mabuhay, patuloy na makapaghanap buhay at patuloy na makapag-supply ng pagkain sa ating bayan. So, hindi sasapat ang pronouncement. Patunayan lamang nila sa pamamagitan ng paglahok nila doon kasi nandun talaga ang matinding problema sa laot. Sumama sila, samahan nila kami hanggang sa kung nandun kami ilang panahon, nandun din dapat sila. So, itong sitwasyong ito ay ayaw naming mas lumala pa. Kaya nag-iingay ang mga mangingisda eh. Nagsasalita ang mga mangingisda na sana humakbang ng tama ang <laughs> pamahalaan natin para sa pagresolba ng problemang ito. Kasi kami ang tatamaan, ang aming mga pangarap sa aming mga anak ang hindi ang tatamaan nito. Kaya yon, sana ang pamahalaan natin maging seryoso at maging wasto at maging tumpak ang mga hakbang para solusyonan ang ating problema sa West Philippine Sea.